Bosing Vic Sotto, sinisi ang sarili dahil sa naging reaksyon ng Sugod Bahay winner.
Kasalanan ko rin.
Halika na, uwi na tayo, kuya.
Tanong-tanong ko pa eh, bakit parating nakahiga eh. Pero yung nabanggit ni Kuya kanina, eh, wag nyo naman bigyan ng malisya. At ito'y kwento-kwentuhan lang.
Yeah.
Tila bantay sarado na ngayon ang mga kritikong netizen sa bawat pag-ere ng mga noontime show. Sinusuri at inuuri nila ang bawat galaw, kilos, lalo na ang mga sinasabi at binibitiwang joke ng mga host ng bawat noontime show. At isa na nga rito ang EAT. Sinasabi na masyadong nagiging sensitibo na at binibigyan ng kung ano-anong kahulugan ang mga salitang hindi magugustuhan ng mga netizen na tila ba nakaantabay lagi na parang pulis sa gagawing hindi maganda sa paningin nila. Kaya naman, todo ingat na ngayon ang mga TV host. Iyon nga lang, may mga pagkakataon pa rin na nakapagbibitiw sila o kumikilos minsan nang hindi lubos na napag-iisipan. Dahil nga live ang programa at kung anong maisip o gawin nila ay nadadala lamang sila ng pagkakataon at sitwasyon. Kagaya na lang ng nangyari nitong October 6 sa isang porsyon ng Sugod Bahay habang kausap ni Bosing Vic Sotto ang Sugod Bahay winner. Nagtatanong at nakikipagkwentuhan sina Mayor JoseManalo sa Sugod Bahay winner ay may naitanong sa kanya si Bossing. Narito ang mga pangyayari.
Si Mrs. po.
Si Mrs. sa bahay, eh, ayaw lumabas eh.
Ayaw lumabas? Kamusta po si ate?
Ayos naman. Hindi nga na, wala namang ayaw lumabas. Malayong nakahiga.
Pero malakas pa po.
Malakas pa naman.
Malakas pa naman. Wala pa namang mga sakit-sakit.
Ba't parating nakahiga?
Na ano,
Bakit ba lagi nakahiga si ate?
gusto mo pumatong.
Uy!
Agad namang sinalo ni Mayor JoseManalo ang sinabi ng winner. Todo adlib siya sa pagpapaliwanag upang ilusot ang salitang binitiwan ng winner.
Sila kasi,
Nagkakaibigan, minsan nakakatamad na magbabangon, maglalakad.
hindi, sila kasi, ang negosyo pala ni Kuya dati, meron silang ano, yung pautangan.
Oh.
Oo. Tapos ba, may mangungutang sa kanila, ano, papatungan pa ba natin to o wag
Ilang percent?
Yeah.
na? Oo, yung percent. Kung magbabayad ka agad, hindi na papatungan.
Okay.
Pero kung matagal ang bayad, may papatong tayo dyan.
Mas mataas yung patong.
Papatungan natin yan.
Dahil nga sa nangyari, ay sinisi ni Bossing ang kanyang sarili dahil sa ginawa niyang pagtatanong.
Kasalanan ko rin, tanong-tanong ko.
Halika na, uwi na tayo, kuya.
Tanong-tanong ko pa eh, bakit parati nakahiga eh.
Totoong hindi madali ang isang live program dahil di kontrolado ng sino man ang pwedeng mangyari o sabihin ng ibang tao na hindi bahagi ng programa. Kaya nga madalas ay may paalala sila. Dahil na rin sa mga issue na naglilitawan, maging sa mga sumbong ng mapanuring netizen, ay todo ingat ang mga TV host ng programa. Subalit alam naman natin na walang perpekto at lahat ay maaaring magkamali. Kaya hindi dapat seryosohin at agad na bigyan ng ibang interpretasyon ang isang bagay na hindi sinasadya at huwag nang palakihin pa. Huwag nang magmagaling at magpakasensitive dahil nagiging kontrobersya lamang ang isang simpleng problema kapag maraming nakikialam at nakikisawsaw.
Nabanggit ni Kuya kanina, eh, wag niyo naman bigyan ng malisya at ito'y
Ayan.
Hindi, hindi yun, wala yun.
kwento-kwentuhan lang. Oo, biro-biroan lang yan. Baka na naman bigyan nyo na naman ng ibang ibig sabihin, bigyan ng malisya. Wala po yun.
Kaya nga sinasabing mahirap na ngayon ang magpatawa at magpakawala ng mga biro dahil sa dami na ng ipinagbabawal na kahit simpleng bagay ay pinalalaki. Kung may nais kayong ibahaging komento, isulat lamang ito sa comment section. Paki-like and share na rin po. Muli po, madramang salamat sa inyong lahat.
Latest na news, latest na issue, latest na trend, basta latest, alamin natin dito sa News Mo Patrol.